Pasok na naman po ang Inay Banak. Ay, naka. <laughs> Go lang go, Inay Banak. Aso ng habol. <clears throat> So, good morning sa inyo lahat. Pasok na uli ang Inay Banak. Ay. Lalakad na naman, layo-layo. Liliban ang Inay Banak. Aha. Ay, oo, syempre mga kaibigan. Diyos ko, kami rin kayo. Mindoro po. Abay, bakasyon, syempre. Eh, hello, hello naman dyan. Ayan, mga kaibigan ko. Naku, Diyos ko, napakaganda. Ah, sige po, papasok. Diyos ko, tagal-tagal na hindi nakita. Ayan. Mga kaibigan ko po sa pharmacy. Papasok ng Inay Banak. Ay, four forty-seven na. Diyos ko, buti na lamang. Saniwala kayo sa hindi. Nagka-customer ang Inay Banak. Mag-aalas singko na. Yan po siya, oh. Diyos ko, mag-aalas singko buena manong Inay Banak. Buti na lang at major ribbon. So may pangkain ng Inay Banak. Thank you po. So abutin na naman ng gabi ang Inay Banak. So, habang binababad ko po ang buhok ng aking customer, ay pupunta muna po ako sa loob ng mall. Ayan. So, baka sana wala pong tugtog. Yan. O, di ba? Ay, salamat. Ayan. So, matatagpuan din po dito ang iba't ibang mga pagkain. Ayan. O, di ba? Yun. Sa kabila naming branch, ayan po ang Emerose. At isusoli ko po ang charger kay Daddy. Di ba, Daddy? May customer din. Hi, Daddy. Ito ang charger. Thank you, ha. Diyos ko, kailangan ko nagka-customer, ha. <laughs> Ayan. Ano daw? So, ito mga kasama ko. Ayan. Talaga naghihintay po ng mga customer. Ayan.
Tatawag ko si
<laughs> Ngangelya din po, ngangelya. Ah, buti po ang Reyna ng po ng Emerald Second Batch Chemistry. Ayan po ang Reyna. Mm-hmm. Nagkukupit. Uli ang Inay Banak sa loob. Pabalik na po uli ako sa aking trabaho sa labas. At talaga naman, baka hanapin ng madam. Ayun. Aha. Yes. Mm-hmm. So magkagabi na naman. Diyos ko po. Ano, napakaraming mga parlor. Mm-hmm. Mm, balik ulit. Andito na. <laughs> Andito na.
Hi!
Oh, ba?
Mabuhay Philippines!
Napakaraming parlor. Yan, iniikot-ikot na. Wala lahat customer. Yes, Bessie, wow. Ah! Nandito po ako sa dulo ng Victory Mall. At syempre, naghihintay lang po ako ng time para balawan po yung customer ko. Tingnan po ninyo ang labas po ng Victory Mall. Kung ano pong meron dito. Kung anong sa labas. So, ayan po. Makikita niyo na napakarami po mga payong na malalaki. Ayan. So, dyan po ang mga manininda ng Tanauan. So, ayan po. May nakikita po kayong mga iba't ibang mga tinda. May mga mais, saging, itlog, at doon po sa banda roon ay may mga pagkain tinitinda like kwek-kwek, mga fishball, yan. At doon po sa loob na yun, mga barbecuehan sa loob po niya, nakikita nyo na uh, bubong na puti. So dyan po may mga iba't ibang uri ng mga tindang ulam at mga barbecue. Meron din po mga lechong manok. Ayan, sus ko, napakalaking Tanauan. Mm. Go. So yeah, binababa ko na ang damo.
Pipicturean o video?
Video.
Video.
Naka-video?
Oo.
Oo, oo. After thirty minutes, ay alawan ko na po ang laban ko.
Wala akong tubig. So, ayan, nababa ko na po ang aking uh, ang gamot na aking nililiban ngayon. At alam ko matagal na itong gagawin pa, kaya medyo magpapaalam muna ako kay Banak. So hanggang dito na lang muna pag-vlog ko ng Inay Banak at maraming maraming salamat po sa nanonood sa akin. Hanggang sa muli. Bye!